Good morning! Ang aga ko naman sa palengke ngayon. Ayan. Ang aking mai-share ngayong araw na ito, mga isda at saka manok. Mga gulay. Ayan! Charan! Eto na naman ang aking share galing sa palengke. Mga pinamili ko guys, ang aga kong pumunta ng palengke. Para hindi naman sobrang init, di ba? Nung nakaraan, <laughs> nagpunta ako doon, mainit. Pero minsan naman kulimlim. So ayan, wala nang paligoy-ligoy pa. I-share ko na sa inyo kung magkano yung mga price na naman ng mga pinamili ko. Naku, nakakatuwa. May mataas pero meron din namang mababa. So umpisahan ko na ang mga pinamili kong gulay bago yung mga isda. Siyempre mga gulay muna ang aking i-share. Itong unang-una kong i-share itong prutas na to. Pinya. Alam niyo po ba kung magkano to? 50 pesos. Oh, ang mahal ano? <laughs> Kasi hindi panahon ng pinya guys, kaya mahal. Oh, intindihin naman natin, di ba? Pag mahina o mahina ang ani o konti ang ani, talagang nagtataas ang mga presyo. So, eto na. Itong pinya na to, 50 pesos, pero minsan, naibibili mo to ng 30 hanggang 20 pesos. O, di ba? Ang binili ko ito ng buo. Ah, oo nga pala, inaasinan ko to bago ko to islicein. Maganda, masarap, matatanggal yung asim niya. So, ayan. Buo ang binili ko, hindi ko binili yung slice-slice para madali siyang asinan o lamasin sa asin. Ganyan-ganyan lang naman. Okay? Lipat tayo sa pipino. Itong pipino, nakakatuwa. 30 to 40 pesos ang bili ang kilo. So, ang bili ko dito is 30 pesos. Halagang 30 pesos lang yung binili ko. Ang gaganda. Yan. Sariwang-sariwa. Gusto ko yung ganito lang, hindi kalakihan. Ito. Yan. Ah, di ba sariwang-sariwa? Napakaganda. O, tiya. Ang ganda, no? 30 pesos ang kilo ng pipino. Then, saan naman tayo? Repolyo. Ang halaga ng repolyo, excuse me. <laughs> Nagmamadali na naman pag magsasalita ako. Talagang bilis ko talaga magsalita. Hindi na yan maaawat. Kinalakihan ko na yan. Yan na ako. So, balik tayo. Ito tong repolyo na to is 60 ang kilo. Ang bili ko dito is 19 pesos. Oh, isang buo kong binili. Masarap to ilaga. Or igisa mo lang sa manok, baboy, okay na yan. Sold na sold na yan. Dito tayo sa talong. Ang talong is medyo mataas ngayon. 90, 70 ang kilo. Ang binili ko dito is tumpok na to, 20 pesos. O, hanap-hanap ka lang, makakakita ka talaga ng mura, guys. O, di ba mga mare? <laughs> Yan, minsan ang tawag is mare. Mare, may chismosa sa kanto. Teka, baka kung saan pa tayo maligaw.
Oh, 10 pesos lang. Sa iba, 12, minsan 15. Ang ganda, oh, di ba? Maghahanap-hanap ka lang sa palengke talaga. Ah, shout out nga pala dyan sa mga nagko-comment sa ibang lugar daw nila, nakakatuwa. Dito sa amin, oops, ay, low ba't ang aking cellphone? Pero bilisan ko na lang mag-video or mag-vlog. 10 piso ang bili ko dito, pero minsan mabibili mo dito sa kangkong na to 12, minsan 15. O, di ba nakakatuwa? Ikot-ikot ka lang talaga, makakamura ka naman. Kalabasa. Eh, ang pangit ng kalabasa ang nabili ko. Kasi naman eh, di rin man natin kasi alam kung mapula to or yung lagkitan ba or medyo mura pa. Tingnan niyo nabili ko, maputla. Ang putla, guys. 40 pesos ang kilo. Wala eh. Ito ang datingan. Kahit na bukas-bukas na siya. Meron kasi nito, mga bukas na mga kinikilo-kilo na. Hiwa-hiwa na. Ewan ko kung bakit, hindi ba panahon ng ano ngayon? Ng kalabasa? Bakit ganito maputla? Karamihan, puro lahat talaga. Puro maputla. Pero 40 pesos ang kilo. Pwede na. Wala tayong magagawa. Minsan ganun talaga. Dito naman tayo sa kamatis. Kamatis! Ayan, kakaibang kamatis. Alam niyo po ba, meron akong nabili na 40 pesos ang kilo. Ayan, ang ganda din naman niya. Kalahating kilo ang binili ko. Alam niyo sa iba nito, 70, 60, 50. Eto, oh, 30 pesos. 30 pesos ang kilo. Hanap-hanap ka lang. Ang okra, hindi na bumaba. 100 ang kilo. Sus Mariones. O, magkano to? Napakamahal. 12 na yan. Bili ko dyan. Per kilo. 90 pesos ang kilo ng sitaw. O, 2, 4, 6 na piraso kasi iluluto ko to sa pakbet. Okay na to. Carry na yan mga Mars. O, di ba? Mga Mars. Pwede na. Ay, o nga pala. Ang bili ko dito is 12 pesos, ha. 90 kilo ng sitaw na to. Ayan, pasensya na kayo pag medyo nagbabakil-bakil ako kasi alam niyo naman, mabilis ako magsalita. 70 pesos ang kilo. O, comment nyo naman dyan, magkano sa inyong lugar. Tsaka banggitin nyo na rin kung ano yung lugar nyo para alam ko kung saan nakakarating tong video ko. <laughs> 70 pesos. Naku naman, kalahating kilo ang bili ko. O, sibuyas, magkano sa inyo? Ang bili dito sa amin, 90 pesos. Kalahating kilo ang bili ko. 3 piraso. Sili. Ano to? 5 piso. 15 tuloy. 5 piso. O, ayan, di ko alam kung magkano kilo. Basta sabi ko, nanay, magkano ano, ang sili, pwede makabili? Sabi niya, ano, 5 piso, 10 piso. Sabi ko, sige po, 5 piso lang. Ito binigay sa akin, 5 piso, 3 pirasong siling haba. Anong tawag sa inyo dito? Kami, ang tawag lang namin dito sa Cavite is siling haba. Ano pa ba? Mabilisan lang tong vlog na to kasi magluluto na ako.
Mabilis ang share. O, mga Mars, 15 pesos. Ay, wala akong makita talaga ng 10 piso na nito. 15 pesos, pero maganda naman, sariwa naman siya. Anong tawag dito? Kamot, talbos ng kamote. Yan, mga Mars. Talbos ng kamote to. Next, saan na tayo? Saan na tayo? Saan na tayo? Okay. Tapos na ako sa mga gulay, sa kamatis, sa sibuyas, sa bawang. So, saan naman tayo? Ayun nga pala, prutas ko, ito lang binili ko. Kasi meron pa ako mga mansanas dyan, tsaka pongkan. Kasi binili ko dun sa may kanto sa amin, dun sa may ano. Basta dun sa kanto namin, bumili ako dun. Medyo mura lang din naman. Ang bili ko dun is 3.50 pesos. Mas mura pa rin sa palengke. O, sabi sa inyo talaga sa palengke, mas mura eh. Pagdating dyan sa may kanto namin, dyan, 50 pesos, tatlong pirasong mansanas. Parang ganon din yung pongkan. Pero pag bumili ka sa palengke, may 10 piso lang. Pareho lang, same price lang. Ay, ibig sabihin, same lang ng ano, yung ganda, tsaka yung laki niya, same lang, pero ang mahal talaga. Pero ganun talaga eh, syempre, ibibiyahe mo yan eh. Galing sa palengke, sa Kadiwa, tas dadalahin mo dyan. Parang talipapa, gano'n. Wala tayong magagawa. Kasi yun lang naman din talaga ang bibilhin ko doon. Kaya ayun. Susunod ko is mga ulam. Ay, oo nga pala. Naggawa nga pala ako ng ano, wait lang, bababad ko lang. Naggawa ko ng sausawan ito, oh. Yan, di nyo makita yung suka. May suka yan. <laughs> Hindi lang makita kasi ano. Asa ba yung aking ano dito? Ibababad ko lang saglit yung bangus. Kasi ito yung ulam namin ngayon tanghalian, tsaka pakbet. Ito. Ay, mayroong tinik. O nga pala, pakita ko na rin sa inyo. Etong binili ko na to, kung makikita niyo, tingnan niyo, may tinik pa. Ayan, oh, may buntot pa. Ayan. Isang buo to, tapos pina-slice ko lang na para pang daing. Pero, bumili ako ng isa pa na boneless. Nasaan yung boneless? Nasaan na yung boneless? Ito yung boneless. Ito yung ibababad ko. Ay, tingnan nyo, wala na tong ano. Wala na siyang buntot. I-compare nyo. Kasi ito, boneless na siya. Ayan o. Wait, paano ba natin ito? Ayan o. Oh, mga Mars. Wala na siyang buntot kasi boneless na siya. Pinatanggal ko na yung ano, buntot niya. I-compare nyo dito sa isa. Papakita ko lang sa inyo ha. Ito, itong dalawang to. Sa isang buo na to, ayan. Wait lang. Ayan, may buntot pa siya. Ito yung meron siyang tinik. Ito naman yung wala. Ito, yan. Kaya maputla na siya. Ayan ha. O, diba? Ibababad ko lang to saglit kasi kailangan ibabad ko para masarap-sarap pag niluto mamaya. Babanlawan ko lang ng konti. Hugasan. Isang buo lang din bili ko dito. O nga pala dito sa boneless. Wait ah. Kasi maingay yung tubig, yung lagaslas. Sasabihin ko sa inyo kung magkano to.
Medyo hugasan ko lang ng konti. Ayan. Etong boneless na to, ang bili ko dito is 75 pesos. 75 pesos isang buo. Pag dalawa mong binili, 140. Tama? O, diba? Masarap to kasi boneless siya. Yung isa naman, bumili ako may tinik. Ang kilo naman nun is nakalimutan ko. 160. 160 ang kilo ng bangus na merong tinik. O, diba? Saan ka makakamura? Pareho lang halos. Ito lang pagkakaiba nito, boneless. Yun naman binili ko is buo yun, tapos pinahiwa ko lang na parang pangdaing. Ayan, ang sarap na nito. Ito ulam namin ngayon tanghalian. Ayan, nababad ko na. Ito ang ulam namin. Then, ito, i-stock ko to sa ref. Ito. 160 ang kilo nito. Ang bili ko dito is 70 pesos. Yung isang buo na yan na pina-slice ko ng bangus. Ayan, ang ulam namin. Ang tawag dito? Daing na bangus. Tama, daing na bangus. Bumili ako ng galunggong. Trending ang galunggong ngayon dahil mura. Meron siyang isang kilo. 100 lang. O, diba? Ito, halagang 40 pesos ang bili ko dito sa galunggong na to. 40 pesos lang talaga bili ko. Hindi ko pang ginawang 15, no? <laughs> Lupit talaga yun, ah. Wala eh. Yun lang halagang gusto ko eh. Ayan ah. Ah. Galunggong ng bayan. Mga Mars, napakaganda. Linisin ko yan maya-maya. 100 ang kilo ng galunggong ngayon, pero 40 pesos lang halaga ang binili ko. Ayan. Comment kayo sa inyo magkano ang galunggong, mga Mars. Tilapia. Sa tilapia naman tayo. Comment nyo naman sa akin kung tiga saan kayo para malaman ko. Tapos comment nyo kung magkano yung galunggong para ma-compare ko naman. Diba? Sa mga lugar-lugar natin. Tilapia. Pinalinis ko na yung tilapia. Aw, aw. Dudulas, dudulas, dudulas. Madulas ang tilapia. Parang ikaw, <laughs> pag nagloko. <laughs> Hindi mahuli. Nakikitrending lang. Ayan, ako ano ba naman yan? Apektado mga ano. <laughs> Ayaw na mag-comment, mga Mars. Napakarami ngayon talaga, di ba, no? Ang daming mangloloko mga lalaki. Pero hindi lahat, ah. Sabi ko lang madami. Hindi, o konti. Ah, basta may mga manlolokong lalaki. Siyempre, meron din mga manlolokong babae. Depende yan. Pero trending na trending ngayon, sunod-sunod, puro lalaki talaga ang mga nanloloko. Shout out naman sa mga loyal dyan. So, balik tayo sa tilapia. Tilapia, 120 ang kilo. Napakaganda, sariwang-sariwa. Tingnan nyo yung mata niyan. Nakatingin pa sa inyo. O, di ba mga Mars? Sariwang-sariwa, napakaganda. Parang bangus lang. Ayan, napakaganda. Ay, di ba no? Laki ng mata.
120. Ang bili ko dito is 100, apat na piraso. Apat na piraso bill ko, 100 lang. Hugas ako ng kamay. Saan pa tayo? Ay, eto pa! Naku, napakahilig ko, napaghahalata. Mahilig ako sa bangus. Bumili ako ng maliliit na bangus pang daing. Daing na naman. Itong malaki na to, kahit na-slice mo na to, pwede mo to isigang. Paksiw, pwede rin yan. Yung malaking bangus. Ito pang daing na maliliit bangus. Wait lang mga Mars, ang hirap buksan eh. Hirap i-ano sa plastic. Apat na piraso ang bili ko dito. 150 ang kilo. Bangus na maliliit. Pero malalaki siya, hindi siya sobrang liliit. Ayan o. Wait lang ha. Charan! O, ayan. Hindi pa ito nahuhugasan ha. O. Malalaki naman siya. O, sobra sa isang dangkal ko oh. Pinahirapan ko talaga sarili ko. Ayan guys. Sobra sa isang dangkal. O. Para makita nyo lang yung ano, yung laki lang niya. Ayan. 150 ang kilo dito. Bili ko. Yan. O, diba, no? Ang ganda nito. Mahilig talaga ako sa ano, daing. Daing na bangus na paghahalata. Ano pang binili ko? Ay, bumili ako ng hipon. Pwede ito isigang. O kaya ilalagyan mo ng butter. Wait lang ha. Halagang 100 lang ang bili ko dito. Ayan ah. Ah. Ayan. Kita nyo ba mga Mars? Wait. Ah, tingnan nyo guys. Yan, hipon. Pwede yan isigang. Ano pa ba? 400 ang kilo. Wow. Edi wow. 400 ang kilo. At bumili rin ako ng, naku, nakalimutan ko kung ano to. Basta belly siya. Ano ba tawag dito? Nakalimutan ko. Susulat ko na lang pag ako nag-edit, susulat ko kung anong isda to. Comment nyo na lang din kung anong isda to. Nakalimutan ko. Belly? Ano ba? Anong? Salmon! Oh my God. <laughs> Salmon po ito. Ayan. Kung tama ako. Kung mali naman ako, comment nyo na lang. Sariwang sariwa, sariwa. Tingnan nyo. Pink na pink. O orange na orange. Napakaganda niya, oh. O, di ba? Mga Mars, ang ganda. 360 ang kilo nito. Halagang 100 lang bili ko. Isisigang ko to. Uy, napakaganda. Sariwang sariwa. Napakaganda talaga, guys, oh. Puro ano lang to. Puro tiyan o belly lang talaga. Ay, ngayon ako makakakain nito. First time. Lagi ko ito nakikita sa palengke pero hindi ako nabili. Hugas tayo ng kamay. Ano pa? Manok. Bumili ako ng manok.
Ilan ba binili kong mga isda? 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 na piraso ng klase ng isda ang binili ko. Manok. Ang mahal ng manok! 200 ang kilo, Mars. Ano ba nangyayari sa atin? Sabi sa inyo, merong mura, merong mahal. Tulad nitong manok na to, pinatadtad ko na. Pinatadtad ko na to. Ayan o, kalahating kilong hita. 200 ang kilo ang bili ko is 95 pesos. Dun sa dalawang peraso lang ha. Ang ganda naman niya, sariwa naman siya. Ayan o, sa palengke. Ang mahal, Mars. Grabe. Sobrang mahal ng manok natin ngayon. Hindi ko alam, wala pa akong balita kung bakit mahal ang manok ngayon. So, ayan. Yan yung mga pinamili ko ngayon. Na-share ko ngayon. Tuwan-tuwa ako, masayang masaya ako kasi nakapag-share na naman ako sa inyo kung magkano yung presyo o mga update presyo sa palengke. Yan ang mga pinamili ko. Hugas ulit tayo ng kamay. Super happy ako ngayon dahil nakapag-share ako sa inyo. At alam nyo ba, bumili na naman ako ng biko, walang kadala-dala. <laughs> Kasi nagugutom na ako eh. Pero masarap naman yung bikong binili ko kaysa nung nakaraan na binilihan ko, sa iba ako bumili. Mahilig talaga ako sa biko, grabe. Ito mga Mars, binili ko. 20 pesos, tatlong slice. Ah, biko, kain na. Kain na tayo mga Mars. Gutom talaga ako. Kain po tayo. Kakagat lang ng isang slice. Ng isang kagat lang. Kasi end ko na tong aking vlog o aking video. Para maasikaso ko to. Medyo marami-rami itong ano ko. Liligpitin ko, lilinisin ko, ilalagay ko sa ref. So ayan, papakita ko na uli yung pinamili ko. Tara. So ayan mga Mars, ang mga binili ko sa palengke ngayon. Ito na yung bangus na ano ko. Binabad ko na. Ayan o, may suka siya. Dadagdagan ko na lang. Medyo parang konti yung suka eh. Kailangan babad na babad para ano, masarap siya. Tapos ito yung bangus na isa, yung may tinik. Ayan. Gusto tayo ng kamay. Oh, ito naman yung bangus na ano. Maliliit siya. Pangdaing ulit. Napaghahalata ba? Mahilig ako sa bangus tapos daing. Tilapia, ayan, sariwang-sariwa yung tilapia. 4 na piraso. Ganda ng tilapia sa bangus. Ayan o.
100 lang bili ko dyan. Ay, dito magkano ba bili ko dito? 152 eh. Naku, nakalimutan ko na. Basta 150, apat na piraso binili ko. Magkano ba binayaran ko? Nakalimutan ko magkano. Basta 150 ang kilo niya, maliliit. Tapos, eto. Galunggong. Yan, ang galunggong na binili ko. Ito naman, hipon. Ayan yung manok. Ito yung salmon. Tama ba ako? Kung mali ako, itama nyo na lang. Salmon. Ganda niya. Sisigang ko yan. Then, eto. Ano to? Ay, bumili nga pala ako ng ampalaya. Naku, lobat na talaga ang aking cellphone. Kalabasa. Ampalaya. Bumili ako ng ampalaya, kalahati lang. Kasi may, alam niyo ba bakit kalahati lang to? <laughs> Ano ba yan? Sobrang tipid ko talaga. Baka sabihin niyo sa akin, grabe naman ako. Ayan, 70 ang kilo nito. Nag-slice-slice si ate. Tapos gagawin niya, gagayat-gayatin niya, panggisa daw. Binibenta niya yan, ini-slice is ano. Eh, ang mahal ng kilo kasi eh. Sobrang mahal. 150 ang kilo. Tapos, eh, nag-i-slice-slice siya sa sobrang mahal siguro. Walang bumibili. Ginawa niya, nag-slice na lang daw siya. Baka mabili. Para daw panggisa-gisa. So, nabili naman. Kalahati lang binili ko. Yan eh. Kalahating piraso. Naku, pag napanood to ni Mister, pagagalitan ako. <laughs> Sabi niya, ano ka ba naman? <laughs> Napakatipid mo talaga. Paano gagawin? Kailangan natin magtipid ngayon. Pero at least, kain tayo ng masustansya. Ayan ang mahalaga dyan. Gulay pa rin yan. <laughs> Sabihin ni Mister, ano ba? Katipid mo talagang tao ka. Eh, ganun ako eh. Iba-ibang tao eh. Diba? Hindi naman pare-pareho. Yung iba, bongga mamili. Yan. Eh, ako nagbabudget ako. Ayan, talong. Talbos ng kamote. Sitaw. Yan, pinya. Naku, gusto-gusto ko yung excited ng kainin niya. Lamasin ko yan sa asin. Pipino. So, ayan lang. Yan yung share ko ngayong araw na to. Mga pinamili ko sa palengke. Mga isda, gulay. Yan. Ay, sarap. So, ayan. End ko na yung aking vlog. Ayan ang aking share ngayong araw. So, ayan. Napakita ko na naman sa inyo yung mga pinamalengke ko. Tuwan-tuwa ako, masaya ako na i-share ko na naman sa inyo itong mga pinamili ko sa palengke. May mura, may mahal, pero ang mahalaga sa palengke mo binili, mas mura pa rin kaysa sa talipapa, mga mare. Kahit konti lang bibilin mo, aw, mapapamura ka talaga ng sobra. Kasi, malaking tipid pag sa palengke. O, katulad nito. Ampalaya! Kalahating slice lang. <laughs> Si Mister, pagagalitan ako nun pag napanood niya tong aking vlog na to. So, hayaan mo na yan. Anong gagawin? Pero pag alam niyo ba, pag siya namimili, aw, nagagalit sa akin yon. Sinasabi niya, may pambili naman. Bakit napakatipid mo? O bakit niya mga binibili mo? Ganyan. Ay, bakit ba? Diba? Hindi naman tayo pare-pareho pag namili. Merong matipid, merong Ano ba tawag dun sa inyo? Comment nyo na lang sa akin, ha? Kung ako matipid, so yung iba, ano pala sila? <laughs> Bye-bye! Bye-bye, mga mare!